Ito na po siguro ngayon yung pinaka late na buwan na nagdilig po tayo sa ating garden. So September 17, yan, linggo po ngayon. Baka yung araw, trick na trick po ulit. Sobrang init. So nakita ko po dry yung ating mga halaman. Tapos by next week magiging mainit po ulit yung panahon. Kaya sayang naman, may mga bunga pa yung ating patola. Pati po yung ating kamote sa likod, yung ating spinach, tsaka yung ating peas, yan. Pati yung ating ibang mga gulay, yan. Akin po siyang dinidiligan po ngayon. Yan. Baka sakaling gumanda pa yung ano, yung bunga niya, kasi by next week maganda pa po yung panahon. Ang dami pa kasing maliit na bunga eh. So sayang naman po kung pabayaan po natin. Pero September na dapat ngayon. Ang ginagawa ko na lang dapat po ngayon ay naglilinis. Pero dahil marami pa tayong bunga, maganda pa yung ating garden. So isang linggo pa or hanggang October pa ata. Basta wala lang pong gaanong frost. Kasi may mga bunga pa to eh. Ayun no. Marami pa siyang maliliit na mga bunga, mga bagong bunga po. Kaya kailangan nating diligan baka sakali lumaki pa po. Sisiga po ako ngayon dahil magluto po tayo ng tortang talong. Meron pa po doon, hindi ko pa na-harvest po lahat. Yun po yung kahapon, yung iba nun. So ito yung aking diligan po kanina. Ayan. Nag-dry na kasi yung lupa dito. Kaya may mga talbos eh. Ayan o. Marami siyang mga talbos. Sayang naman. Ayan. Pahabol natin na peas. Tapos dito.
Ito patola, nagdilig din tayo dito. Kasing bunga. Lambot pa. Ay, yung mga sumunod wala na. Dilaw na oh. Hindi na to. Hindi na sila mabubuhay. Yung ating gabi. Ito yung magandang gulayin sa sunod. Gulay tayo nito yung mga talbos niya. Yan. Dami. Nakatubo ng maayos. Yan. Dumami siya. So, yan yung ulamin natin sa sunod na vlog natin. Mag-ano tayo? Mag gabi. Nung spinach natin humabol pa eh. No? Marami pang bunga. Ito, pwede na to eh. Pwede na po itong ilagay sa sinigang. Baboy belly, aba. O kaya sardinas, panalo po yan. Yan o, ganda pa. Humahabol, akala ko di makahabol eh. Yan o, humabol pa rin po siya. Yung talungan natin dito, hindi ko na siya ngayon diniligan kasi wala na. Ito, tapos yung watermelon natin, ito yung una kong lilinisin dahil yung ating strawberry po dun sa may likod kung saan nakatanim ngayon, ilipat ko po siya doon sa may ano, doon po sa may watermelon po natin. Tapos dito naman, siguro tanggalin po natin yung plastic mulch, maglagay po tayo ng ano po dito, bawang. Ayan. Ayan, tatanggalin ko rin po yan. Dito, hindi ko pa alam kung ano pong pwede po nating mailagay, no? Sa raised bed na po to. Gaano kaya kalaki yung kalabasa na yun, oh. Hindi pa ako makapasok eh. Isang ano lang yan eh. Pagka nalinis ko na lahat, I mean pagka nag-frost na tapos time na maglinis. Saka ko lamang po siya kukunin. Ito pa lang kasi yung nalinis ko eh. Sayang naman kasi maglinis kaagad na may mga bunga pa. So unti-unti ko na lang munang linisin. Gaya po niyan. Ang dami po niyang bunga. Kaya nakakapangita siguro. Ito naman dito naman, ang ano ko naman, na hindi ko muna linisin dahil may pinapa-dry pa tayong mga buto para next year po natin yan. Yan. Hindi pa kasi masyadong dry na dry eh.
Ayan oh. Ang dami ng sanga oh. Kung hindi lang dito lumalamig, ang dami niyang sanga oh. May bunga pa po siya. Ayan oh. Sa baba. Kung wala po sanang snow, lalamig po dito. Continuous pa rin po yung mga bunga niya nila. Kagaya na ito oh. Ayan oh. Sa sanga na lang po yan sila mamunga oh. Ito oh. Sa sanga. Kaya lang malamig na po kaya hindi na. Ayun oh, halos yung dahon niya nila ano na eh, tiklop na. Oh, dry na po, nalanta na. Yan, malapit na talaga. <laughs> O, siguro ko 2 linggo na lang or 3 linggo. May frost na na malakas. Dito ko po pala ililipat yung ano, yung strawberry po natin para kabila ang bed. Puro po siya strawberry. Maliit lang kasi itong bed na to eh. 3 lang to. Ito, 3 by 16 to eh. Sadya po to dito na maliit lang. Para magkasya po dati, may madaanan po tayo dyan. Kasi ito dito, ang nakalagay po dito dati ay mga lilis po natin, mga bulaklak. Nung tinanggal po natin, naglagay po tayo ng dalawang tree para may madaanan po tayo. Dahil kung, kasi ito wala man to balak natin ay garden to dito eh, yung harap. Hanggang dito lang sana yung bed natin eh. Yan. Hanggang dyan lang. Tapos nag-expand lang po tayo ng nag-expand hanggang umabot po tayo dyan po sa harap sa may bakod. Ayan o. Sobrang busy lang po tayo kaya hindi po tayo nakapag-harvest ng maramihan. Kagaya po ngayon. Dahil po natin ginawa. Unahin ko na muna magluto ng torta bago tayo maglinis sa garden. Siguro ko bukas na or sa next Sabado. Bunga. Expose labas natin. Ang nalantang bunga. Ito, malaki pala oh. Ito, sanga lang to oh. Hindi mo siya mamalayan, marami pala siyang bunga. Isa, dalawa, mga sanga lang po yan. Yan oh. Marami ito ang mamunga talaga. Heavy hitter po ang variety ng okra na po yan. Yan ang ating garden. Sumasabay na sa mga puno, dilaw. <laughs> Yung ibang puno, wala na pong dahon eh. Yung mga nauna. Ito pag may time po ako mamaya linisin ko to. Para makagawa na po ako ng rest bed doon po sa likod. Makapag-umpisa na po ako. Saka para mailipat ko na rin yung ano dito habang maaga pa. Habang hindi pa siya nagpo-frost, mailipat ko na yung ano, yung strawberry. Ayan. Para pagdating po ng winter ay ng spring, diretso na lamang po siya ng tubo. Hindi na po siya mabigla sa lamig sa panahon po.
Baga na. Ang laki na ito, oh. Yun, mga kahoy ito sa garden natin. Yan. Lagay ko na itong ano. So, pag naisalang ko po yan, kukuha pa po ako ng ano. Kukuha pa ako ng mga talong. Yan. Yung iba po dyan kahapon. Iba naman nung isang araw po. Ayan. Mag-iipon po tayo para sa winter. Alam niyo naman po yung lasa ng talong dito pagka winter na. Tapos, mahirap na pong makapagtorta ng talong pagka winter na. Mahirap na po kasing mag-siga sa labas kasi malamig. So ilang buwan din yun, 6 months, 7 months na wala pong ano, wala pong ihaw-ihaw. Well, pwede naman pagka gumanda lang yung panahon, pero malamig po, matagal maluto. Mas malamig, labas ka ng labas, nako. Kaya ngayon, dadamihan po natin para pag breakfast natin, tortang talong po sa winter. Yung lasa niya okay naman, parang ganun pa rin. Kumpara po doon sa store na talong, ito mas maganda pa rin po yung ano. Ah, ang init naman nito. Mas maganda pa rin yung galing sa garden po natin. Kasi alam po natin kung paano po natin sila pinalaki, tinanim at inalagaan. Kaya mas maganda na meron po tayong naka-frozen na gulay, nakasave po na gulay sa ating freezer. Yan. Salang ko lamang po itong ano, talong. Huwag masyadong umasa, napapasa sa diskarteng maganda. Kung minsan Habang wala pang snow at pwede pa tayong makapaglakad sa labas. Sulitin muna natin mga kagulay. Hindi pa ako nakakapag-harvest ng ano, ng maramihang sili. Ayan, maganda pa naman kasi eh. Saka yung sili medyo matibay naman yan sila sa lamig. Hindi kagaya ng ating ibang gulay, lalo yung mga dahon-dahon na talagang mahina sa lamig. So yung mga bulaklak natin dito, yan, yung saging, malapit ko na itong ipasok sa loob eh. Siguro ko by next week maipasok ko na po siya. Yung dati nating magandang pinupuntahan, ngayon ay hindi na gaano. Hindi kasi ako makapag garden sa umaga, mga 6:30 or 7, kasi malamig po yung ano, malamig po yung panahon. Yan. Malamig yung simoy ng hangin, nasa 5 lang minsan or 7. So malamig po siya. Tapos wala man na tayong gaanong i-harvest, i-garden. Ang gagawin ko na lang kasi dito pagka mga ganito ngayong September, puro ano na lang po, puro linis, gawa po ng rest bed, gayos po ng garden. Yun na lamang po kadalasan yung ginagawa ko. Yung pag didilig, yung mga gaya po kanina, yung mga importante na lang po, yung mga may bunga at saka namumunga, yun na lang po yung aking dinidiligan. Hindi po gaya nung spring or summer na lahat po yan, lahat po ng ating mga halaman sa garden ay akin po silang dinidiligan. Ngayon yung mga importante lamang po. Yan. Tapos, yeah, wala nang gaanong Kaya harvest, inaantay ko na lamang po na lumaki yung mga maliliit na mga bunga para ma-save po natin. Tapos yun, dahan-dahan na po tayo nag-harvest. Unti-unti na po tayo nag-freeze ng mga gulay. Although marami naman na. Pero yung kamatis, yung i-freeze ko lang yung ground cherry. Yung mga naandyan, hindi pa ako nakapag-freeze ng San Marzano, wala pa po. Yun, so ang mga naiwan na lang na wala pa tayong na-freeze, saluyot mayroon na. Kangkong wala pa. Patola marami na rin. Tapos upo, wala pa yung upo naman kasi marami naman tayo. So yun, yun lang yung mga kulang natin na kailangan i-freeze. Yung okra marami. Pa ba? Nung nakaraang taon, 2 years ago, nag-freeze po tayo ng ano eh. Ng ito. Ang bulaklak pa ito. Ito, freeze po natin yan yung ating strawberry. Yan ano eh, itong strawberry natin, ang variety po nito ay everbearing po yan siya. Everbearing ba? Yeah. So simula yan ng spring hanggang ngayon fall. Pagka magandang panahon namumula. Kasi ang dami pang bulaklak oh. Ayun oh. Hanggang sa dulo may mga bulaklak pa. Madumi nga lang siya. Ayan. Nagkaroon ng maraming dandelion. Dandelion ba yan? Ayan, dami. Hindi na po nalinis simula nung lamig ng kaunti. Pero pagka naayos natin yan next year, yan. Tuloy-tuloy yung bunga niya. Wala nang dilig yan. Pero maganda pa yung panahon. Next week talaga. Maganda pa. Kaya ayoko pang maglinis ng talagang total ng linis. Kasi ang ginagawa ko talaga pagka naglinis talaga ako, nagigising ako ng maaga. So kahit malamig, yun, tinatry ko na maglinis ng ano, ng isang linis ng maramihan para pag nagtapon po ako ng mga damo, ng mga dahon, ng mga sanga, isahan lamang po kasi sayang yung ano, yung trip natin doon sa compost. Tapos yun, diretso na po ako ng kuha ng ano, ng lupa. Kasi yung mga bed natin na kulang na kasi ito kagaya no. Ayan oh, ang laki po ng binaba niya oh. Ayan oh. Ito 12, eh, 6'2 eh. Ayan oh. Kita ba? Teka lang. Balik ko lang yung camera ko. 6'2 eh. Ayan na yung lupa niya oh. Nasa 6 na lang. Ito na yung kalahati ng bed natin. Dalawang patong lamang po kasi yan eh. Dalawang patong, ayan oh. Kita na. <laughs> Ito rin oh. Ayan oh. So ang laki ng ibinaba ng lupa natin. So pagka ganito, pag fall, tinitingnan ko po kung ano po yung mga mabababa dyan sa garden po natin, yung mga mabababang lupa.
ng ating raised bed. Tapos naglalagay po ako. Pagka minsan naman hinahaluan natin ng ano, ng sheep manure po yan. Pero mas maganda haluan muna natin ng lupa para hindi masyadong maraming sheep manure yung ilalagay po natin. Kagaya po nito, oh. Nagko-compact po yung ano niya eh, yung lupa niya. Yan. Nagko-compact po yung lupa niya. Tapos yan, kailangan po natin magdagdag kasi ang ilalim po niyan, karton. Ito, mga karton po ang ilalim yan eh. Nung nagawa po tayo ng bed, naglagay po tayo ng mga karton sa ilalim po niyan para hindi po makatubo yung damo. Yan. Parang hahabol yung natin dito ah. Bagong dilig din po ito eh. Parang hahabol yung ating ano, yung ating ito. Ito okay na po ito. Ano, dahon na po yan siya. Okay na po yung dahon yan. Parang may kaunti atang laman. Pero leeks lang yan. Dahon lang yung kailangan natin po dyan. So pwede rin po tayo mag-freeze ng ganito. Ang ginagawa po namin yan, nalinis na yan. Tapos kinakat po namin ng maliliit. Tapos ziploc lamang. Tapos lagay po sa freezer. Yun. Pag gagamit po tayo, kumukuha lang tayo sa loob ng ano, ziploc. Ayun, diretso na po. Okay naman siya. Okay naman yung lasa niya. Yan. So wala na pong blanch na nangyari. Ayun, namulaklak na nga. <laughs> Ang liit-liit pa, mayroon ng bulaklak. So, ang ganda oh. Parang spring lang dito, no? Kasi oh, kulay green pa siya. Kumpara po natin dito. So, kalahating spring na tanim, kalahating <laughs> full na gulay. No? Yan po ang itsura niya. Spring sa kabila, full sa kabila. Yun, pagka full, wala nang, hindi na po tayo gaanong busy. Nakapag pahinga na po tayo. Pero pagka nalanta naman na lahat ng mga dahon, yun, busy po ulit tayo. 2 linggo, dalawang Sabado, saka 2 linggo. Pagka nilinis ko po ito lahat. Kasi yung iba naman natin na mga dahon na mga nakakuha sa garden, may compost naman tayo doon sa gilid, di ba? Yung pinakita ko sa inyo dati. Ito natin nilalagay. Yung mga malaking sanga lang talaga na hindi po mabilis matunaw, yun po yung tinatapon ko doon sa compost. Yan. So, ayan po muna yung ating ginawa sa maghapon kasi kanina umaga meron po tayong ginawa. Although kanina umaga tumakbo po ako, pero naka-charge po yung cellphone ko kaya hindi po tayo nakapag-vlog. Ayan mga kagulay, so ayan po yung araw, oh, mainit pa ulit. Yung panahon maganda, yung hangin maganda po. Hindi po ganun kalamig.
So yan yung ating vlog po ngayong araw. Yun, gusto ko lang pong pasalamat ulit yun po sa mga sumusubaybay po sa ating channel, sa mga nag-like po, nag-comment, at sa mga nag-share po ng ating vlog. Sa mga bago po naming subscriber, maraming maraming salamat po sa inyo. Yan, God bless po, mabuhay po kayo. At ito po ngayon yung ating vlog sa araw na po ito. Magandang gabi. Maraming salamat po.